Si Red, CJ Dia. Pero, yes.
CJ, na-try mo bang makapag-commute ng jeep, ng bus?
Ano talaga ako, dakilang commuter po ako.
Ah, talaga ba? Kailan ka ulit sumakay ng jeep?
Actually, kahapon lang. Actually, hindi po jeep naman, bus naman.
Ah,
Mula Manila pa uwi ng Subic.
Oh, ay, magkano pamasahe doon?
287 pag yung normal, pag yung express, 386 ata.
Wow!
Express yung dire-diretso.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At balitang CJ Opiaza po tayo at magbibigay po tayo ng update para sa mga ganap ng ating Miss Grand Winner 2024. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At ang latest po ngayon na balita dito kay CJ ay kabi-kabila po ang mga endorsements at mga produkto na kung saan ay nagpapa-endorse dito sa winner ng Miss Grand 2024. And in fact, ngayon po ay nitong mga nakarang araw ay bumisita si CJ dito sa istasyon ng It's Showtime na kung saan ay naikwento niya na pati siya hanggang ngayon ay nagko-commute na kahit sikat na sikat na itong Pinay Beauty Queen. So aside from this is babiyahe siya matapos yung kanyang mga successful na tour dito sa Southeast Asia na mga bansa. Ngayon naman ay tutulak papunta naman dito sa kontinente ng Amerikas itong si CJ. At una sa kanyang list ay itong bansang Panama. So pupunta si CJ dito sa isang Latin country na Panama bago siya tutulak doon papunta sa Las Vegas para saksihan yung Miss Universe USA at Miss Universe Panama. The journey begins anew as Queen CJ Opiaza and Vice President Miss Teresa make their way to Panama from August 12 to 15. This special visit marks an exciting chapter as they show their full support for Panama's officially crowned representative to Miss Grand International 2025. Let's join in celebrating her upcoming journey to the new international stage, filled with grand experiences and the promise of making the nation proud. So dito is ang maging reaction ko dito sa pagsabi ni CJ Opiaza na kung saan ay nagko-commute pa ay talagang hindi mawala at napaka-humble ni CJ hanggang ngayon kahit sikat na siya at may pangalan na siya pagdating dito sa entertainment industry ay hindi pa rin mawala kay CJ yung pagiging simpleng tao dahil laking probinsya si CJ at isang breadwinner at lumaki sa isang mahirap na pamilya. So hindi niya nakakalimutan, mga kapolitika, yung kanyang pinanggalingan, even though siguro ay baka meron nang na-invest or naipundar itong CJ like yung sasakyan niya or coming soon pa kasi sobrang busy ni CJ ay malamang sa malamang malaki na rin po ang naipon ni CJ, pero dahil sa kanyang pagiging simpleng tao ay sumakay pa rin siya dito sa mga public transportation na sinasakyan ng mga karaniwang tao. Okay? So yun mga kapolitika, napakabait ni CJ at deserve po niya ng ating full support at kaya nga po tayo nag-update from time to time sa kanya dahil suporta natin dito sa ating beauty queen na si CJ Opiaza. Ano po ang inyong maging reaksyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.